Two minutes introduction.
Two minutes. Magandang hapon sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan man sulok ng mundo. Uh, una sa lahat, ako po si Wilfredo Buendia Revillame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalang Willie Revillame. At uh, ako po ay sixty-four years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For twenty-one years, meron akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang ho. At um, nandito ako ngayon. In fact, meron akong live show ngayon. Eh, nagpaalam muna ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa T V five. Naka-feed ho kami ngayon sa show at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna ako. Eh, sigurado nagsisigawan ngayon doon yon at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hep-hep muna, walang putukan at walang Wheel of Fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at uh, two minutes, siguro mas maganda mga tanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong.
Okay, sige po. Unang tanong, kanino manggaling? Okay.
Tagalog na lang para mas maintindihan natin mga kababayan.
Yes, Rhea Fernandez from T V five.
Mm-hmm.
Pahiram po ng mikropono. Go, Rhea.
Hi, sir. Good afternoon. Rhea Fernandez, T V five. Over here, sir.
Ay, yeah. O, Willie na lang, huwag na lang, sir.
Sir Willie, you mentioned you have a show sa amin, T V five Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win?
Sa pagkakaalam ko, sa rules ng COMELEC, until February tenth, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng five to six thirty sa T V five, sa Facebook na meron kaming uh, followers sa seventeen million three hundred at eight million sa YouTube. So pwede pa ho ako magtrabaho, pero pagdating ng February eleven, mag-stop na and that will start the campaign. So you know, and then, pag nanalo, pagpalarin at pag pinagkaloob ng Diyos na ako ay makapaglingkod, makapaglingkod ng tapat at walang uh, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, eh bay ako pa'y babalik like the Senator Tito Sotto na may Eat Bulaga pa din. Yun lang.
Okay, sige, go ahead.
Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikitang tatakbo kayo o sasabak sa politika eh.
Yung mga nakikita ko, away. Awayan ang awayan.
Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Eh, be kami may magagandang kapus, puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa, marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan, pero yung buhay natin mga kababayan mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinaka-importante. Poverty, yun ang pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral, pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin na may mga sakit. Alam mo, for twenty-one years na ako'y nasa daily show, laging ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Yung bili ng gamot, Willie. Yung asawa ko may sakit. Willie, pero pangmatrikula ng anak. Puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for twenty-one years sa mga ating mga kababayan. For twenty-one years, yung mga magbubulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho nabago ang buhay eh. Sa mga marami na nagsilbi sa ating bayan. Wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan-saan batas. Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahirap? Mga batang nangangarap na walang pambili ng libro, walang sapatos, walang pangmatrikula. Yan, yung mga lola at lola na, na nanay natin na walang pambiling gamot. Yan, lagi yan ang reklamo nating kababayan. Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalong-lalo na mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap.
Okay, thank you po. Okay, uh, Mister Gerard Navar, Pamalaya.
Sir, good afternoon, sir. Sir, uh, two questions lang, sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys or if not, pasok po sa winning winner circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin? Uh, especially you're running as an independent.
Well, hindi ako mag- pwede magdesisyon yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Mararamdaman mo lang. Saka uh, I also have my decision kung talagang hindi ako pumapasok sa top twelve o ano, and I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Uh, pwede naman ganun eh. Eh, ang hangaran ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan. Makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating mga kababayan. Kung nadidinig nyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat mahihirap.
Dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh, pagkain eh. Wala nga, tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, puro awayan ng awayan. Yung bang na, nakikita ba na, ah, alam mo, napansin ko, pumunta ka sa mga probinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip nila ay kakainin ng kanilang pamilya. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, kung paano mabubuhay ang pamilya. Hindi naman nila napapansin lahat yan. Ah, sa aking pagkakaalam, sa research, ninety-four point seven percent eh mahirap sa ating bansa.
Sir, uh, yung uh, you mentioned you want to uh, file bills. Ano po in particular yung mga naisip po natin on top of your mind ngayon na mga bills for the for, for the poor po?
Well, unang-una, yung gustong-gusto ko yung kay Senator Angara, yung sa senior, no? Kasi yung, yung, yung twenty percent, parang kulang yan eh. Kasi every year, tumataas ang, pagma, ang, ang mga, mga gastusin natin sa lahat ng bagay, lalo-lalo sa gamot. Ako, ang pwede kong i-, kung papalarin, pagkakalooban ng Diyos na manalo ako, maupo ako sa Senado, ang una kong ano, i-adjust ko yung thirty percent sa mga seniors P W Ds. Mahirap, maging mahirap, napakahirap para kung bibili ng gamot. Paano tumatagal ang buhay na mahirap? Walang pambiling gamot. I think yan ang pang isang, isang bill. And then sa mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin eh, kabataan eh. Dapat yung mga eskwela wala nang bayad. Libre-libro. Di ba? Yun ang mga sa local government, sa nakikita ko, sa batas na ginagawa nila, kung talaga magsiservisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mamamayan eh. Hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, yung ating mga mamamayan. Dapat malusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinagkabukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Para hindi lagi dumidepende sa gobyerno.
One last quick question. One minute and forty-five. Asan yung microphone, please? Sherry Ann, A B S C B N.
Sir, magandang hapon. Opo, Sherry Ann Torres, A B S C B N. Sir, ano yung mga personal na paghahanda po ninyo na ginagawa ngayon? Kasi andun nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to, palarin kayo na maging senador. At syempre, alam naman po natin na maliban sa bas- busilak na puso, ma- mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matindihang debate, lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga panukalang batas po ninyo. So paano po kayo naghahanda sa mga ganito?
Pero hindi ako makikipagdebate. Hindi ako makikipag-away. Makikiusap ako at hindi ako haharap sa T V na nakikipag-away sa kanila. Pakiusapan namin to, ano bang dapat natin gawin para matulungan natin itong mga to? Ano bang batas na pwedeng gawin para naman guminhawa ang buhay natin mga kababayang mahirap? So I think yun ang pinaka-importante. Hindi mo kailangan ipakita sa T V na magbabangayan kami, pagalingan ng English.
Pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat mapag-uusapan eh. Lahat pwede mong pakiusapan. Uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Napapansin ko sa bagyo, tuwing may bagyo, lagi may problema, tanggal ang bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila, binabaha din yon. Anong dapat na paraan? Isa yan sa mga nakikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan na hindi naman ako public servant. Dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Time's up.
Yes po.
Parang ako lang pinakamabilis, ah.
Ay, kaya lang po.
Hindi naman. Okay. Okay na.
Thank you, sir.
Okay, but anyway, maraming salamat.
Salamat po.
Uh, Chairman, maraming salamat kasi tinanong ko si Chairman yung mga rules.
Maraming salamat.
So, pwede pa ako mag-show hanggang February tenth. That's the last day. Maraming salamat at uh, mabuhay. Sana ang pag-asenso ng bayan, pagmamahalan. Salamat.
Maraming salamat. Sir, photo op po sa gitna.